Beware of eating too much pineapple and we will tell you why. Here is the reason why.
Pero bago yan, maganda ang pineapple because,
Sobrang ganda. Punong-puno ito ng bitamina at ng mineral na kinakailangan ng ating katawan ng nutrisyon to keep going.
iyan, siyempre unang-una, high siya in fiber.
Mataas ang kanyang fiber na kailangan ng digestive system.
Yes, at it helps digest protein sa ating katawan.
Yun ang hindi alam ng marami na yung pineapple ay meron isang natural na ingredient na nagdudurog, nagdadigest ng protina na napakahirap i-digest ng ating digestive organ lamang.
Iyan. Ayun. And it's strengthening our bones.
Alam nyo ba na ang pinya ay malaki na itutulong para patibayin ang ating mga buto? Wow!
Galing. At meron din yan. Good for your eyes. Oh.
Bakit? Dahil maganda siya sa mata, kaya ang pinya ay punong-puno ng
Good for your eyes. Vitamin A.
mata.
Oo nga pala. <laughs> Marami siyang mata. <laughs>
<laughs> Akala kasi natin, bilang mga Pinoy, pagka ang pagkain natin ay medyo maasim, which are citric foods, na puno, citrus foods, na punong-puno ng citric acid, ay punong-puno lang ito ng vitamin C. No, hindi lang po yun ang laman niyan. Ang pinya ay mataas din po ang content na vitamin A na malaki maitutulong for our eye health.
Reduces the symptoms of arthritis.
Aba! Dahil pala, dun sa kanyang natural ingredients na special, babanggitin namin mamaya kung ano yun.
Yes. Yes.
It reduces arthritis at symptoms ng arthritis.
Arthritis. The symptoms of arthritis.
Bakit? Dahil yung natural ingredient niya meron siyang importante ay nakakadurog ng uric acid.
Ayun. At also, it prevents hypertension.
Aba, nakakaya nga, di ba napapansin natin, akala natin kasabihan lang. Pagka medyo pansin mo na tumataas ang presyon mo, pinaiinom kayo ng pineapple juice. Ah!
It reduces blood clot.
Oh, ha?
Oh, dahil kumbaga siya yung tumutunaw dun sa mga excess cholesterol na bumabara doon sa artery.
Ang galing! Grabe pala itong pineapple. Ang dai palang ano niyan. Sabi ng iba, kakain na ako ng marami niyan.
Kasi nga,
Oh! Relax. Papaliwanag namin, napakaganda ng makukuha nating benepisyo sa prutas na pinya. Pero oops, bago mo sabihin kakain na ako ng marami niyan, wait.
at siyempre, it gives you energy.
Oh, alright.
At siyempre, it helps prevent acne.
Talaga?
Yes. At siya ay punong-puno ng antioxidant.
Antioxidant.
Yan po ang nagagawa ng pinya. At alam ba nila, itong pinyang to Ay meron siyang enzyme at ang tawag sa enzyme na yan na meron ang pinya ay ang bromelain.
Yan. Yan. Yan.
Melain.
Bromelain.
Bromelain.
Bromelain. Ito po ay natural ingredient ng pinya na bromelain na pasok sa kategory bilang isang enzyme.
At ang yes.
Na ang enzyme ang dumudurog ng mga molekula sa mga kinakain nating pagkain para hindi masyadong mapagod ang ating digestive organs sa pagdurog ng ating mga kinakain.
Yes. Tama! Yo.
At ang pinaka the best na enzyme para durugin ng protein na hirap na hirap ang ating organs to digest. Yun nga yung protein, yun yung trabaho ng bromelain.
Yeah.
Kaya nga, pansinin nyo, pag kumain ka ng too much protein, you feel bloated.
Bloated.
You feel, dyan pumapasok yung mga sobrang busog na.
Tsaka ano ka? Constipated.
Yan, dahil hindi matunaw ng maayos ang protina galing sa kinain nyo. So because of bromelain, siya ang tutunaw, pinakamabilis tumunaw ng protina.
Yeah. Yes. Protein.
Yan din ang dahilan kung bakit mapapansin po natin, pag kumakain tayo ng pinya, masarap sa umpisa.
Yes.
Eto na.
Pero,
Pag nakarami-rami ka na, may nararamdaman ka ng parang tingling, pangangati ng dila.
ayan na. Yes.
Hindi lang ng ating dila, pati ng labi, pati ng ngalangala, pati ng ating loob ng cheeks.
Di, labi. Yan. Yes.
Bakit? Dahil ang bromelain ay humahalo sa mucus sa loob ng ating bibig para i-digest yung mga protina na naiwan sa loob ng ating bibig.
Dila. Lalo na ang dila. Oh.
Akala nyo yung citric acid ang nagdahilan kung bakit makati yung dila, pati yung ngalangala sa sobrang kain, sobrang asim naman ito, kaya nakati.
Yes.
Hindi po.
Hindi ba?
Yun ay dahil sa bromelain na enzyme na nakain na dapat mag-digest ng mga protina.
Pinya. Yan po ang dahilan.
Dahilan kung bakit ayaw namin kayo pakainin na masyadong maraming
Pinya.